Ang Tahanang Pinakamasaya nagpaalam na sa G M A, ang Tape Incorporated, ang producer ng noontime show na Tahanang Pinakamasaya, ay naglabas ng opisyal na pahayag na anunsyo ang hindi pagpapalabas ng kanilang programa simula March eight, twenty twenty-four. Sa isang statement, nagpasalamat ang Tape Incorporated sa mga sumubaybay, tumulong at naging parte ng programa. It is with a heavy heart that we inform our televiewers that our noontime show, Tahanang Pinakamasaya on Kapuso Network, G M A seven, will no longer be on air effective March eighth, twenty twenty-four. Nagpaabot din ng pasasalamat at pagpapahalaga ang Tape Incorporated sa G M A seven sa kanilang pangunawa at suporta. Samantala, naglabas din ng pahayag ang G M A, due to unavoidable circumstances, Tape has made the difficult decision to cease the airing of Tahanang Pinakamasaya. G M A Network would like to thank Tape for its invaluable contribution to noontime programming for the past decades, which Filipinos will surely remember for many years to come. The network will always be grateful to Tape for its partnership over the past decades. Sa segment na G sa Gedli, napaluha si Yorme Isko Moreno habang nagpahayag ng pasasalamat sa lahat ng nagbahagi ng kanilang mga kwento sa kanila. two hundred thirty-fourth Day Mission Accomplished. Sa mga kapuso namin na aming nabisita sa iba't ibang lugar, sana ay nakapagdulot ng ginhawa ang Sa Gedli sa bawat isa sa inyo. Mahal na mahal po namin kayo, pahayag ni Isko. Bukod kay Isko Moreno, napaiyak din si BuboyVillar nang sabihin niyang, sa lahat ng napuntahan namin sa Gedli, mahal na mahal ko kayo, ang dami naming natutunan sa inyo. Sa closing segment, nagpahayag ng buong pasasalamat ang pangunahing host ng Tahanang Pinakamasaya na si Paolo Contis sa mga manunood na sumuporta sa kanilang palabas. Maraming maraming salamat po. Ito po ang Grand na Sabado. Isa na namang Sabado na hindi natin malilimutan. Lahat ng ito ay alay namin sa inyo mula sa pamilya ng Tape Incorporated, ang tagahatid ng tulong, saya, at unli sorpresa mula pa noong nineteen seventy-nine sa pamamagitan ng Eat Bulaga hanggang ngayon dito sa Tahanang Pinakamasaya, pahayag ni Paolo. Nagpasalamat din sina Isko Moreno at Paolo Contis sa lahat ng mga bukas palad na sponsor na sumuporta sa Tahanang Pinakamasaya. Ang mga host ay nagsagawa ng kanilang final vow sa mga manunood na sumuporta sa kanilang palabas mula sa simula hanggang sa wakas. Nagtapos ang programa na masayang inaawit ng mga host ang kanilang theme song na Tahanang Pinakamasaya. Ang noontime show ay pinalabas noong July one, twenty twenty-three sa G M A.